Van at dalawang motor nagkarambola, mga driver sugatan. Newscoop mula kay Christine Belen.
Sugatan ng tatlong driver nang magkarambola ang minamaneho nilang mga sasakyan sa General Mariano Alvarez sa Cavite. Ayon sa otoridad, minamaneho ni alias Prisco ang kanyang L three hundred van at binabagtas ang kahabaan ng Barangay Poblacion singko patungong Barangay Poblacion uno habang nakasunod naman sa kanya ang minamanehong motorsiklo ni alias Jefferson kung saan nasa kasulungat na direksyon namang binabagtas ni alias Rolly at minamaneho ang isa pang motorsiklo. Nangyari ang insidente nang biglang makasalubong ni alias Rolly ang isang e-bike dahilan upang maapakan niya ang preno ng kanyang motorsiklo at pumihit sa kabilang lane kaya bumangga ito sa L three hundred van habang bumangga naman ang nakasunod na motorsiklo ni alias Jefferson sa nasabing van. Mabilis na isinugod sa ospital ang tatlong driver upang malapatan ng lunas. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.